Pag-angat sa mga ranggo, Duarte laban kay Garcia. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang tawag ni Oscar Duarte mula sa mundo ng boxing ay nagdala ng kagulat-gulat na balita at kumpirmasyon. Dumating ang kanyang pagkakataon na magningning sa anyo ng pagtutok nina ikalawa ng Disyembre laban sa kilalang boksingero na si Ryan Garcia.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo. J. Melo. Thank you.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Malapit na ang Pasko, hanggang ngayon'y naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko.
Upang makuha ang laban, buong pusong nagdesisyon si Duarte na magtaas ng timbang, nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa pagkakataon. Nagpapasalamat siya sa hamon at pinuri ang tapang ni Garcia sa pagpili sa kanya bilang kalaban, na kinikilala ang mataas na panganib ng kanilang magiging sagupaan. Si Duarte, na may kahangahangang record na two six, one, one at impresibong sunod-sunod na labing isa na knockout, ay handang magmarka.
Sa kabila ng kamakailang kabiguan ni Garcia, isang knockout loss kay Gervonta Tank Davis, pinili pa rin niyang bumalik ng maingay. Hindi itinuring ni Duarte ang desisyong ito bilang sagabal kundi bilang isang estratehikong pakinabang, at ipinangakong magtatagumpay sa makabuluhang petsa ng ikalawa ng Disyembre. Hindi nagbago ang kanyang tiwala, hindi rin nagbago ang kanyang determinasyon, habang handa siyang isulat ang kanyang pangalan sa kasaysayan ng boxing, sasamantalahin ang hindi inaasahang pagkakataon na ito ng may matibay na tiyaga at kasanayan.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.